Kulungan ang bagsak ng isang lalaking wanted sa kasong may kaugnayan sa buwis matapos itong madakip sa isinagawang manhunt operation sa Barangay Sambat, Tanauan City, Batangas. Mag-uulat dyan si Patrolwoman Jevy Marie Famoso.
Arestado ang isang most wanted person sa ikinasang manhunt operation ng Tanauan C C P S at Marpsta Batangas nito lamang May twenty-eight, twenty twenty-four. Kinilala ni Police Colonel Samson B. Belmonte, Provincial Director Batangas P P O, ang sospek na si alias Alan, limampung taong gulang, may asawa, walang trabaho at residente ng lungsod ng Tanauan, Batangas. Ang sospek ay arestado sa bisa ng warrant of arrest na may kasong three counts violation of Section two five five of the National Internal Revenue Code o Tax Code na may criminal case number two four oh five eight nine nine at two four oh five nine oh one na may kaukulang piyansang one hundred eighty thousand pesos. Ang nasabing krimen ay naganap noong Enero taong twenty ten sa Tanauan City, Batangas. Tuloy-tuloy ang kapulisan ng Tanauan sa pagtupad sa sinumpaang tungkulin para mahuli ang mga taong nagkasala at nagtatago sa batas. Tiniyak naman ng Tanauan Police na bukas ang kanilang tanggapan para sa mga taong kusang gustong sumuko upang makatulong sa kanila sa abot ng kanilang makakaya. Mula dito sa Calabarzon, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Jevy Marie Famoso, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.